Yes, magandang umaga mga katoto. O, karagdagang kaalaman naman po para sa ating mga kalapatips, sa mga baguhan na nag-iibon dyan. I-share ko lang po sa inyo yung aking mga karanasan. No? Para hindi na po, ano, hindi kayo magsayang ng panahon. Depende po sa inyo kung uh, papayagan nyo kung uh, pumasok dun sa, ano, uh, sa pag-aalaga ninyo. Nasa inyo naman po yun. Basta, ang sa akin, hindi nyo ako maaawat na magbigay sa inyo ng kaalaman, baka sakali na makatulong din sa inyo to. Eh, huwag niyo naman po akong pagbawalan. Una sa lahat mga katoto, kung bago ka pa lang at hindi ka pa kumakarera ngayon, kung sakali ngayon ka pa lang mag-i-start, hindi ibig sabihin no, na hindi ka na magbibigay ng mga bitamina sa iyong uh, pag-iibon. Unang-una sa lahat, kung kakarera ka na po, uh, sa susunod na buwan o kaya sa susunod na Uh, training, mag-start ka mag-training hanggang sa karera, kailangan mo na po mag-start din na magbigay ng mga vitamins sa iyong mga alagang mandirigmang kalapate. O, una sa lahat, dapat meron tayong honeybee. Yan, dapat isa yan. Isa yan sa sa mga tools, so, sa mga ingredient para uh, mas uh, magkaroon ng magandang pondo yung ibon natin, lalong-lalo na yung mga young bird. Importante importante yung honeybee. Isipin mo yung pangalan pa lang honey, ibig sabihin yan, pagmamahal yan, pag-ibig. So kung mahal mo yung kalapati mo mga katoto, kailangan mo gumamit ng honeybee. Tama? O, ganito lang po ginagawa yan. Dapat meron kayong bowl. Kaya hindi naman po araw-araw to ginagawa kasi training pa lang naman yan. Po pwedeng ano yan. Kung may pera-pera po kayo mga katoto, pwedeng twice a week. O, pero kung sakto lang naman po yung ano, yung inyong uh, tinatawag na lifestyle, uh, sakto lang, makapaglibang lang, siguro once a week. Pero kailangan niya pag kumakarera ka na mga katoto, dapat twice a week talaga yan. Pero pansamantala, wala pa naman training. Kung sakasakaling wala pang training, at sa training no, starting, laging ano yan, laging meron. Lagi po meron. Hindi po tayo papawala ng honey. Kasi yung honey na yan, eh, ginagamit din po ng mga atleta yan. Kahit tanungin niyo po yung mga atleta, mga boksingero, yung mga tumatakbo nga track and field sa uh, uh, pambansang palaro, Gumag gumagamit po sila niyan, honey.
Uh, kasi uh, magandang ano niya sa ano eh, yung kumbaga yung pagod, madali siyang uh, naibabalik. Yung mga tinapon mong mga ano, uh, lakas, madali siyang maibalik. Ibig sabihin, uh, fastest recovery, nakakatulong po yung ano, honeybee. Una sa lahat, wala pong sugar yan kasi honey yan eh. Hindi po kagaya ng asukal na ano. Ingat din po kayo sa mga nagtitinda niyan kasi may iba dyan, tubig lang na may asukal. Mapapansin nyo po yan na titigas. Pero itong honeybee na to, medyo, medyo mahal. So nabili ko lang din po sa online. Marami pa sa online yan mga katoto. Pero kung sasadyain nyo, malayo pong bilihan yan, iba, mga bandang probinsya po. Mga Bocaue, Bulacan, o kaya sa bandang Laguna. Yan po yung mga ano yan eh. Quezon, yung parteng ganyan. Ganyan maraming honeybee. So pwede naman po abutin ng online yan kung sakasakali. Hanap lang po kayo ng shop na ano, na legit, na nagbebenta talaga ng ano, ng pure honey. Ganda po yan ha, ginagawa dyan. Dapat may patuka kayo, halimbawa ito. Kasi sa isang linggo, isang beses lang po ako, wala pa naman po ano, wala, hindi pa naman po start ng ano, ng training. Pero kung talagang kakarera ka, obligado po na ano, konti lang po ang ano, patak lang halos. Yan. Oops. Huwag niyo naman po masyadong ano, lugawin. Masarap po ito sa tinapay. Kung may ano kayo, kape tapos pandesal. Masarap po sa tinapay yan. Kung minsan pagka inabot po ako dito ng almusal, yan. Pinapalaman ko sa tinapay. Iba po tamis niyan. At meron po kayong ano, panghalo stick. O kaya ano, ito gawa lang natin ng mga katoto P V C kasi sayang naman itatapon natin yung retaso. So haluin niyo po muna muna yan mga katoto. Napaka-importante po nito. Dati hindi ako gumagawa nito eh. Haluin niyo lang po hanggang sa mabasa. Hanggang sa mabasa yung ano niya, yung buong patoka. Yan. Maganda po sa ibon to, madaling makarecover po ang kalapati dito. Pag galing sa mga training. Tapos pampagana pa ng ano, ng kain. Yan yung po itsura niya mga katoto. Yan. Ito ba? Ganyan po magiging itsura niyan. Pagbasang-basa ng mga katoto, dapat meron ka ring nag-aantay na yung mga kalapati natin. Itong puti, hindi po harina to ah.
Yan. Puti. Kita ba? Yan. Tawag dito picotrin. So, unahin muna natin yung picotrin kasi kulay puti yan eh. Kailangan nyo rin bumili niyan kung talagang kakarera kayo. Obligado po talaga kayong bumili niyan. Ihalo natin yan dyan. Ang, ang ano naman ng picotrin, parang ano rin yan eh. Uh, tawag dito. Parang grits din. Nakakatulong din sa ibon yan. Kaya nilalagyan natin ng picotrin para yung basa niya, para yung basa niya, mawala. Yan, ganyan yung itsura niya, nawala na po yung basa. Nawala na po yung basa niya. Tapos, lalagyan natin ng pink mineral. Ano ba yung kulay ng mineral? Hindi po kulay pink yun ha. Pag sinabing pink mineral, hindi po pink. Kulay pula. Ha. Ayan o. Ganyan po ang kulay niyan. Medyo may presyo po ito ngayon. Hindi kagaya dati. Huwag nyo naman po masyadong damihan. Kumulay lang kasi sayang naman eh. Kasi pag sumobra kayo ng lagay dyan mga katoto, natatapon lang. Pero kinakain din naman nila yan. Tinutuka-tuka. Pero sayang naman kasi minsan natitira talaga yan dyan. Nilalanggam lang. Kailangan din po ng ibon yan. Parang rich din po yan. Eh yan eh nagpapagrind oh, sa mga patuka, sa mga kinakain po nila. Pink mineral. May mga vitamina pong ano yan, uh, kasama. Ganyan po mangyayari dyan mga katoto. Subukan nyo pong gawin yan. Tapos yung ibon nyo, halimbawa yung ibon ninyo, ang ranging eh, ano, hinihingal po yung ibon ninyo pagka nag- nag-ranging. Magugulat kayo, mga mga two weeks yung ginagawa to, pinapakain nyo ng ganyan once, uh, one, twice a week o once a week. Makikita nyo magbabago po yung lipad ng ibon, medyo gaganda. Depende na lang mo kung pagka ano, may kasamang mga, may mga banban kasi. Pag yung mga banban na ibon, tanggalin nyo na po yun, yung mga matatanda ng ibon na matagal na sa inyo na nagdada po sa bubong. Kung kakarera po kayo, ihiwalay nyo na po yun. Mag-start po tayo dun sa ano, yung bagong silang, oh, yung mga young bird. Kasi yung mga young bird, ano yan eh, sabik po yan sa lipad. So, papakainin po natin ng ating mga ibon, mga katoto.
Ibinibigay ko ito mga katoto ha, pagka ano, twice a week po talaga ibinibigay ito. Pag starting na po tayo ng, ano, ng training, pero pag wala pa naman training, siyempre tipid-tipid din. Pero napaka ano, S O P po talaga to two weeks. Pero pag walang wala po talaga tayong budget, pwede nang once a week kung wala pa naman training. At least meron tayong ikinakarga. Yung mga nilalagay po natin na to, hindi ibig sabihin na walang karera mga katoto, hindi ka na magkakarga. Importante, importante po na meron tayong ikakarga sa ibon. Ano yun eh, preparasyon para dun sa training hanggang sa malayo ang karera. Kasi kung wala kang ikakarga mga katoto, maniwala ka sa akin, hindi aabot ultimo fundraise, hindi mo aabutin. Kakapusin yung ibon mo. Baka training pa lang, ang dinudumi ng ibon mo, puti na. Training pa lang yun. Hindi kagaya na nakapaghanda po ng ano, ngayon pa lang handang-handa na yung ibon mo. Nandyan lang sa katawan nila yan, inakarga eh. Yung mga pinapakain po natin na yan, yung mga binibigay po natin uh, uh, vitamina sa kanila, naka-stock lang po sa katawan nila yan. Nagagamit po nila yan uh, kapag ka nagigipit po sila. Lumalabas po talaga yan. Kasi yung homing instinct na kalapate, matindi po yan kung maganda yung materialis na hawak ninyo. Hindi po talaga nagpapahuli yan. One week, two weeks yan bago mahuli. Ganyan po katindi yung ibon. Diyan ako bilib sa mga pangkarerang ibon. Kahit na may sugat, umuuwi. Kasi ganyan sila kaloyal dun sa amo nila. Ngayon, kung kulang po yung karga ninyo, maaari kakapusin po yan. Yun yung pagkakataon na mahuhuli agad yung ibon ninyo. Maaaring dumapo yan o matirador. Kasi kahit na malapit na karera, alam nyo po ba mga katoto, kung masama panahon, lalayo po talaga yung ibon kasi mapapadpad po sila eh. Tapos pangalawa nito, kung masama yung panahon, pag nabasa yung pakpak nila, mabibigat po yung, ano, yung karga nila kasi basa nga yung pakpak. Mas bibilis yung paggaspas ng pakpak nila, so madali silang mapapagod. Ngayon, kung may karga yung ibon mo, nakatabi lang yan sa katawan, lumalak, lum, na, nagagamit po nila yan bilang ano, sandata nila. Nakakuha po sila ng iba yung lakas. Di bago maubos man yung mga katoto, nandito na sila sa bahay ninyo. Oo, nakauwi na. So kakargahan muli siya ng ganito, so madaling maibabalik yung lakas. Kasi kung kaysa magsimula ka dun sa walang ano, sa walang vitamina, wala na eh. Pagkatapos ng mga katoto, sagad na yun. Mas marami pong karga, mas maganda. Mas malayong karera, mas maraming karga, karga na natural ah, na vitamina, mas maganda po kasi mas makakatipid po tayo sa ano, sa uh, pagkokondisyon tsaka sa maintenance. Una sa lahat, hindi mo na po kailangan ng agarang uh, oral na endurance para sa kanila kasi nga okay pa naman yung uwi niya. Malalaman niyo naman po yung ibon kapag kinakapos na. Basta tandaan nyo, at least one hundred fifty o two hundred kilometers ang layo bago po tayo magbigay ng endurance. Pero unti-unti lang po yun. Pag-uusapan po natin sa susunod na vlog mga katoto, pagpapakain muna tayo ng kalapate. Kasi nag-aantay na po sila. Andiyan na po sila sa bubong. Uh, bagamat magkakaiba po tayo ng uh, ideya, hindi ko po uh, sinasaalang-alang ang ideya ko. Sa akin lang naman, kung gusto niyo lang pong uh, uh, i-adapt o i-apply sa inyong pag-iibon. Kapasalamat po ako sa inyo mga katoto. Gayon pa man, mabuhay po kayo katoto. Tinatapos ko ang ating video na to. Hanggang dito na lang muna. Sa susunod na ulit tayong magkikita. Sa susunod na vlog, mga kalapatips, mabuhay po kayo hanggat gusto niyo ang inyong katoto. Peace.